Oh hi minasang, nako, ito na naman, maglilinis na naman tayo dahil yung office ng asawa ko dito sa malapit sa bahay namin ay hindi pa nalilinis. Halos ang dami-dami talaga dito mga nakalagay na mga gamit na ginagamit namin sa trabaho namin, kaya hindi ko alam kung paano ito lilinisin, grabe. Kasi nakastock na dito yung mga lahat ng mga tools, yung mga materials na ginagamit namin sa mga pantrabaho namin. Meron siya dito maliit na parang office room, nakalagay yung mga computer niya, tapos yung mga desktop niya. Kapag meron siyang iguguhit na plano, dito siya pumupunta. Usually sa bahay lang naman kami talaga. Yung maliit na laptop lang yung ginagamit niya. May nakita ako sa TV na sabi nila kapag daw maglilinis ka ng glass, dapat daw gamitin mo yung binasang dyaryo or kaya yung mga magazine. Kasi talagang maganda siyang gamitin kasi nakakakintab siya ng glass. Itong asawa ko, tingnan nyo, oh, yung talaga ang lilinisin lang niya, yung place lang niya talaga.
終 わった の。そこしか掃除してないじゃん。
いや、なんで、ここと付けたじゃん。
ねえ、あんたのところしかやってないよ。ねえ、何タバコ吸ってんの？
で、それも刺して。
何タバコ吸ってんの？
あ、それもチャージ。
Oh, ayan oh, pa-easy-easy lang talaga siya oh.
何ゴルフやってんの、 Daddy。掃除してくれる。
Itong asawa ko talaga kahit nasa public place talaga to, yung habit niya hindi mawawala.
マ ジで。
Lagi siya nagpa-practice ng golf swing. Ewan ko ba? At sigurado ko kapag katapos namin dito maglilinis, magpa-practice ito ng golf at pupunta doon sa malapit na range, golf range dito sa malapit sa lugar namin. Ayan, kahit paano nalinisan ko yung dalawang parte ng lugar na to. Grabe talagang pag kumikilos ka talaga, umiinit yung katawan mo, no? Kanina naka-jacket ako kasi ang lamig-lamig. Eh, hindi kami kasi nag-heater dito sa office ng asawa ko dahil nga ang mahal-mahal ng kuryente. Kaya ang ginagawa ko, naka-jacket ako kapag naglilinis. Ito nga pala yung trono ko dito sa isang lugar na to, no? Pero pa-eme-eme lang ako dyan kasi ang tinitingnan ko lang naman talaga dyan sa laptop na yung Facebook at saka yung TikTok. Kaya nagagalit lagi yung asawa ko sa akin.
Ayan, nalinis ko na. Ayan, kala mo naman ano
Feeling ko wala namang nabago doon sa nilinis ko. Parang yun pa rin.
magulo pa rin naman, pero kahit paano malinis naman.
Ito talaga yung mahirap linisin, ano? Hindi mo basta-basta maiilagay ito sa isang lugar kasi nga yung asawa ko pag naghahanap ng mga gamit at nawala yun, ako magagalit ito sa akin.
Ayan, yung mga gamit ng mga asawa. Diyos ko, ang dami. Hanggang dito na lang sa susunod. Bye! Happy New Year!